Ayan.
Ito pare. Oo, sa linggo nga lang yan. Alin ba kukunin nila? Ay, grabe talaga.
Galing talaga.
Oh, ah.
Galing talaga.
Yan ang Yossi. Purong pula.
Yan po yung mga bakang Masbate dito sa Lucena.
Pare, ito ay medyo may presyo to.
Magandang umaga mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa uh, Lucena, sa may papuntang Dalahican po, at may naabutan tayo dito na minibitahan tayo dito na meron pala dito nga uh, nagbebenta ng mga bakang alagain at mga inahin at mga patining at mga yearlings. Galing po itong Masbate. At tayo pumasyal dito upang uh, makita na meron pala dito, hindi na natin kailangan lumayo pa ng mga bibili, lalo yung mga nandito sa Quezon.
Sa kahit sa katay ngayon. Eh, ito kasi
Kung gusto niyo itong mga ganito mga klaseng mga baka.
bigayan doon.
Ito po yung mga pure Brahman ng Masbate.
Gawa ng pinapalibra ko baga sa'yo ay titignan ko yung timbang to.
Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating uh, cattle farm visit dito sa Lucena, Quezon.
Number.
Mga Talongs T V, galing tayo sa Tayabas ngayon at tayo pumunta ngayon dito sa pupuntang Dinahican na may nabalitan tayo na meron pala mga baka dito binebenta. Mga galing Masbate.
Oh.
Ito yung mga baka nila dito galing Masbate.
four one two. four twenty-two na yung sunod.
Ah, di o may marka na iba?
Tara siya darong.
Ito pala yung mga patining na oh.
O may number?
Kita ano numero?
<laughs> Ayan oh.
Ah, di ba yung magpa-vlog? Mga vlogger doon.
Ito mga mga bo, boss, baka mga baka niyo Masbate ano?
Vlogger. Oh,
Mga Masbate. Ayan oh.
pure na Brahman.
Pure Brahman. Laki nitong isang to. Tatalian yata sila ng mga ano lang sila na sa Alpas, kaya ganito ang ano nila.
Nasa wild lab palagi.
Sa loob ng isang linggo, ilan na dumarating niyo dito?
Weekly, tuwing linggo, kaya Sabado ng umaga.
Oo. Oo. Mga ilang available nyo kalimitan?
Kadalasan ay twenty-five heads.
twenty-five heads.
Oo.
Ayun, twenty-five heads to. Tingnan natin ito at ito'y tatalian yata, lalagyan ng pang ano, mortigon.
Ay, ito lagi na sa auction bagat. Pati sa Padre Garcia.
Ay, inahin pala ito, no?
Oo, yun na yun. Dumalaga na may isang.
Dumala. Ah, dumalaga pa ba ito?
Mm.
Hmm. Yun, ang laki ng pagkabaka niya. Mga pure Brahman.
Hindi mo nakita yung toro kagahapon?
Hmm. Alamin mo natin si boss. Boss, kayo po ay, uh, kumbaga eh, sadyang nagbebenta ng mga ganitong mga baka.
Oo.
Matagal lang po.
Matagal na.
Hmm. May mga...
Kay Papa pa lang, eh, ngayon tinuturuan niya ako, uh, limang taon na rin dito.
Oo. Ah, dito sa, sa Lucena, dito sa pwesto niyo, ito, limang taon na rin pala.
Opo. Ah, dito ay dalawang taon pa lang.
Dalawang taon pala dito ang pwesto niyo dito.
Mm. Sa pagdadala dyan sa auction ay limang taon na rin.
Limang taon na rin.
May, sari- may balita ko may mga sarili rin kayong alagang mga baka. Ano? Ito ba inyo ito mga to?
Oo.
O yung iba yung nabib...
Yung tatlo lang ho. Ay, nabili na. Nakuha na kanina. Nailabas na.
O, yung tatlo. Ayan. Ano, ito yung mga sabi nyo kanina, ano to? Mga pure Brahman ba? Mga pure Brahman siya.
Opo, pure Brahman yan.
Mga pure Brahman daw ito. Mga baka masbate. Ayan. Sila sir pala daw dito every Sabado may dumarating
four one nine, Brad, ikaw.
four one nine.
ng mga baka.
Tingnan.
Ha?
Tinginin.
Ayan. Mga torete tsaka mga patining.
Adi, adi, makikita man diyo.
four one nine, niligal kay four one four.
Di, sa may saluyo, tapos may ko didi.
Tingnan natin itong iba.
Kita man di para kasi masabi ka.
Ito yung mga bago dating daw nila dito. Mga yearlings. Tsaka patining.
Dapat pinakita mo paglaso mo kan Pustalong eh, para kita nimo.
Pwede mo kita maglaso otro sa di ba da?
Alpasan mo
<laughs> Andito naman yata yung tatalian din ano. Itong iba.
Di Brad, kita man di Brad. Adi yung basa ko.
Mga yearlings.
oversized yearlings.
Ah, may tawag ba dito oversized sa yearlings?
Mm-hmm. Yung standard ay yung maliliit.
Ah, ibig sabihin nito, tawag nila sa mga ano, ano na siya yung balagbagin.
Hindi pa.
Hindi pa rin.
Oversize yung tawag dyan. Yung balagbaging ganon. Junior ball yung nasa dulo.
Ah, ito, ito ganito. Ah, ito ang balagbagin.
Eh?
Yan. Medyo parang ano pa nga sila. <laughs> Mga medyo matatapang pa at talagang ayan, no.
Ano yun? Dapat sarado yun.
At sanay sa alpas.
Buklat magyabon ng kwarto. Oh, buklat. Pares buklat oh.
Boss, patanong ko lang, yung mga nabibili, bumibili sa inyo, mga ilang
Bakan two, bakan four, two, four.
hmm, ilang buwan ito pwedeng mapaamo siya ang ganitong baka?
Ay, linggo lang.
Linggo lang.
Pinakamalakas na, pinamatagal na niyan yung two weeks.
Two weeks na, ano?
Pero kung dito, pwede mo namin minamansuman.
Mm.
Kaya ng mga limang araw.
Limang araw. Paano ang paraan nyo para umamoy ito? Kasi katulad dito sa tumidyo.
Iipitin lang, tapos,
Himas, parang iniimas ba yun?
oh, parang aso lang din yan.
<laughs> Kasi matagal silang alpas sa mga ano, sa ranchuhan. Saan po sa Masbate kalimitan ng mga baka nyo galing?
Sa amin sa Balod.
Balod.
Balod, Milagros.
Milagros.
Oh.
Ayan palang
Gawa nang dun yung mga farm na ano. Sadyang dun yung mga mm.
mga, mga, mga ranchuhan, mga ranchuhan. Ayan.
Naroroy.
Mm. Ito pa yung mga
Tignan mo boss, yung ano kagabi.
hmm.
Dapat yung the best yung mga malaya yung nakuha mo dito punta.
Ah. At uh, ano nila ito at lalagyan daw ng tali.
Nakalive ba yan, di ba?
Hindi.
Hmm.
Ano to? Hindi ako nagla-live.
Kinakat mo?
Hmm.
Mas maganda yun.
Sige daw.
Rodeo!
<laughs> Huli. <laughs> Sanay na sanay eh.
Rodeo!
<laughs> Ayan, no. Kilala Masbate sa mga ganito mga baka talaga sila. Yung mga bakang Masbate.
Kita-kita sa vlog ang paghuli.
Tapos ani
Kita-kita sa Kala mo sa Alpas sinuli, no?
mm
Kita-kita sa
ano? Ah, grabe. <laughs> Oh, hello.
Hmm, hello. Pug siya.
Ayan. Sabihin na dito rin sir, eh, matanong ko lang, may mga pumupunta talaga mga buyer dito. May mga buyer talaga pumupunta dito.
Oh. Sadyang iba napapadaan lang.
Mm, nakikita yung mga baka niya.
Nakikita yung ano.
Mm. Every Sunday, mga sab Sabado at ano, Linggo.
Sabado, Linggo. Linggo yung pinakadating.
Ah, Linggo talaga dating.
Minsan Sabado, minsan lang yung Sabado gawa ng pag walang biyahe.
Mm.
Pero usually ay Linggo talaga.
Linggo talaga.
Oo.
Ayan, tuwing Linggo pala. Tingnan natin yung ibang mga baka na dito. Ito ay uh, wala pa ditong patining ano. Oh, ito, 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 patining, malalaki na.
Slaughter.
Ah, slaughter na ito, pangkatay na pala ito.
Ito, kasama to sa slaughter.
Mm. Ba't hindi pa naman sagod yung kanila katawan?
Itong tatlo.
Kakatay na sila.
Ah, pa, for patining pa lang.
Ah, papatining nga, oh.
Oo.
Papatining pa lang daw ito. Yan. Tingnan natin itong iba. Ito yung mga pure Brahma na tatawag nila, baka sa mga bakang Masbate. Sir, paano malalaman pala ang palatandaan ng mga bakang Masbate?
Usually sa big bones.
Hmm, ito, ito mga ganito nga siya.
Tingnan mo mga ano niyan, paa niyan.
Hmm. Tapos parang, ba't, oo, yung mga tenga nila talaga yung mga pure Brahman, ganito mga tenga nila.
Tenga. Hmm.
Pero may napansin ako, ba't kailangan lagyan ito mga ganito?
Ng mga hero.
Oo.
Ah, dyan malalaman kung saan galing farm. Gawa ng sikat doon sa amin baga ay Picross, Spade, um, Flower.
Hmm. Hmm. Hmm, yun mga ano, flower, yung mga parang sa barahan na ano, no?
Oo, yun.
Oo. Yung pala. Doon nalalaman para alam kung kaninong galing yung mga baka.
Kung kanino galing. Ito naman ay galing sa R D L din.
R D L din ito.
<clears throat> Yun, itong mga ano na yan.
Ay, ito, ito, ito mga nandito natin.
Mm-hmm.
Ito pa R D L din ito mga to.
Sila reveal.
Mm-mm. Kakatakot talaga. <laughs> Sadyang <laughs> hindi basta-basta pag ang mga ano ganito talagang medyo ano sila. Kaya madali naman sila paamuhin ano pag ano, pag talagang iniipit daw nila sir tapos sa hipo-hipoin, ganun talaga yung mga baka.
Oo. Ay, saglit lang yan.
Ito pala yung puro mga babae ano. Ayun, mga babae pala ito.
Tapos no, kukunan to.
May dumating sila sir dito na natingin ng alagain.
Yan. River.
Ayan no.
Katawan.
Natingin sila ng mga bakang Masbate.
Sa timbang, puhunan yan.
Oh, maganda itong isang to.
Wala pang gastos, wala pang bayad sa cowboy.
Balagbagi na siya.
Sa...
Si Sir, sir, pwede ako magtanong ko sa'yo.
Na.
Kayo po yung nakabili na dito ng baka?
Ay, ay, basta hindi pa. Bibili pa lang.
Bibili pa lang ngayon? Oo.
Oo, sana.
Mm-hmm. Pero
Oo.
Ay, si Kuya Mio!
nakapag-alaga na rin kayo ng ganito mga baka masbate.
Oo, nakakapag-ala, nakapag-alaga.
Kaya may tatanong lang po ako.
Oh.
Ah, uh, chef, nakabili na po kayo ng mga baka dito?
Oo, siyempre.
Ilan na po ang nabili niyo baka?
Madami na.
Madami na rin.
Oo.
Kasi po eh, marami kasing naggustong mag-alaga ng baka masbate, kaya lang eh, hindi maiwasan na natatakot sila dahil ito nga galing sa Alpasan eh, kung tawag nila eh, wild.
Oh, hindi, mababait.
Hindi naman, hindi naman po mahirap siya paamuhin.
Mababait.
Mga ilang linggo niyo po siya bago napapa?
Mga isang linggo eh, na kayang pabaitin.
Isang linggo na amo na. Uh, paano pong paraan niyo para mapabait? Kasi kanina takot din ako <laughs> bigla sa iba sa linggo. Paano yung pong paraan niya?
Ano lang,
Inipit.
Ay, himasin mo lang.
hihimasin mo lang. Oh, maiklian mo yung tali.
Ayun, himasin. Mm-hmm. I-clear po yung tali para mahawakan siya.
Para,
Mga isang linggo pa pala mababait na rin ang baka.
ganun lang.
Akala yung bayag, ano?
Ayan, o. Oo.
Oo, kaya yun.
Ayun. Katulad nito, ito mga to, oh.
Ha?
Kanina takot bigla sumipad pa sa likod eh.
Tsaka pati ito sa pagpapabait, sa huli, oh, sa huli ang space para hindi kasi matadyakan.
Ha? Ah, sa huli po.
Makita kaya yun sa ano?
Hmm. Ay po, si, ah, sige.
Nanonood ako ng vlog mo cellphone eh.
Ano nga po pangalan nyo?
Kita ka sa ano?
Ah, Jerry.
Si Kuya Jerry. Taga rito lang po kayo sa Lucena.
Oh, dito mga parada.
Ah, sa Lucena. Si Kuya pala yung regular customer daw dito.
Eh, boss namin ah.
Ah, <laughs> ah, ah.
Eh, boss sis.
Ayan. Konti na pala lang ano gagawin daw. Ah, iimas-imasin nyo lang ng ano siya, dapat make six yung lubid.
Oo, madaling bumait.
Mm. Kasi ito po hindi naman maiwasan talagang sila hindi nakakasalamuha ng mga tao eh. Sa mga rancho at puro sila.
Oo, oh, walang tali.
Hindi man, mababait man yan, hindi lang sanay na nakatali.
Ah, hindi lang sana nakatali.
Oo, oh, hindi sanay sa tali sa Masbate.
Ayun pala, hindi lang sila sa tali.
Siyempre, na-stress din sa biyahe, tsaka nakatali sila eh, nakakulong.
Hmm. Hmm.
O, pauli.
Kasi kalimitan po talaga yung mga alpas sa mga ganitong baka, ano.
Oo, oh, mo yung nakatali dyan sa parang eh, galing Masbate.
Hmm. Ayos na po, ayos na.
Nabait, oh, kita mo.
Oo. Ay, yung itim na nandun. Oo.
Oo, mabait mo.
Yan o.
Hmm.
Ito pala kasi nga itong mga to, hindi naman sila matapang pala sila daw.
Hindi lang yung mabaitan yun.
Ay, ano lang.
Ha?
Mga hindi lang sanay sa tali at lalpas.
Oo, pero pag natalian mo sa linggo, mabait na rin.
Hmm, ayos na po. Mabait na rin. Ayan.
Hmm.
Ilan palang para nila. Hihimasin mo yung mga baka para bumait sila.
Oo, kumpay.
Mm-mm. Ayan palang si kuya pala ay subok na. Ayan na.
Oo, ang dami kong dito napabait na baka.
Ah. Ito katulad nito mga to. Ito po ba ilalagay niyo ng mortigon ngayon?
Ha?
Lalagyan niyo na ng mortigon?
Oo, lalagyan namin.
Hmm.
Oo. Ah, apat na
Ah, may mga kalabaw.
Ayan.
kalabaw.
Ito matigas, walang gamit na pang ano.
Ay, gaganda pa talaga niya.
Hindi na kailangan ng pantusok.
Kung siya may kalabaw na malalaki na. Ah, hayopin pa din.
Ano pare? Punta natin. Ito di ako makakasiguro buntis yan ah. Ay sinabi ko rin kay Papa, sabi ni Papa, hindi pa matsura to, pero hindi daw siya sigurado kung buntis yan.
No, alpas yan dun eh, ano.
Mm. Ito ang sigurado ni Papa. Itong mandek na to. N B.
Ayan o.
Patong ang susunod.
Easy, easy lang.
Bawas yun siya. Bawas pa.
Kala ko ba naman yung yung una, hindi ko.
Oh. Yari na.
Kala ko yung marami-rami pa rin.
Hmm.
Sa timbang man mabase dito, tingnan mo naman yung laki niya, <laughs> haba niyan.
Naku, sala.
Kaya na, wala mag-aalam, hindi mag-aalam.
Hmm.
Hindi, ibig sabihin ay ano, mag-ilap ba?
Mm-hmm. Makukulong nga muna, malapit naman doon sa atin ako, kaya problema yung pagdadala doon. Ay, ari daw naman ay ano ah, pwedeng arkilahin ah. Pare mga huling ari ano, maghihila. Madala lang sa atin, dumalwa na.
Okay, bumili dito eh.
Op.
Wala. Dadala ko.
Sala.
Hindi, kami nagbili tayo ah.
Oo.
Dadala ko sa isang bote.
<laughs>
Kailangan niya mag-inom, hindi na mag-inom ng kailan.
Nakukulang na sa practice.
Narinig kas na kaso eh.
Manipis ang uso. Maiba ang uso.
Yun.
Oh, ay, tadya ko. Tatay na ko ng tadya ko. Ayaw, tahinga na huli.
Halos, tama ka.
Magaling mo huli sa ano.
Pasok nga yan kasi lumipat ka na kami.
<laughs> Yan. Tatalian na lalagyan nila ng mortigon. Yan. Ah, talagang ayaw pumayag. Hinahalabas yung kanyang mukha. Ini pang-alaga pa yan.
Tapos niya, ano niya.
Hmm, yan, ayos na. Ah, kanina po. Ba't kakabitan pa ng mortigon? Ah, para hindi mahirap dalhin, ano? Yan.
Oo, oh, palos. Makakita ka sa vlog.
Oo.
Yan, kinakabitan na nila ng mortigon.
Ano kaya po siyang ano yan, taling gaya? Hindi kaya mapatid yan?
Ha?
Hindi kaya mapatid?
Ay, hindi po kaya yan.
Ah, pag nagkalpas yan eh.
Pag tayo nakabili, aabalahan natin yung ano, ilo.
Hoy! Oh! Oh! Huwag mo yan! Oh, oh.
Buti hindi tinamaan yung paa mo.
Ano, Brad?
<laughs>
Dali lang! Baka nga anong ano, yung lupit na haba.
Tali.
Yung nandyan, oh.
Ayan, lalagyan na nila ng tali.
Huwag mo ariyahan pala. Uh, pag nag-ano ka ng baka, huwag mo ariyahan.
Ka
Kasi nakaka, pag na, ano, nakabilo yan, yan ay naka, nakapahinga, gano'n na ulit. Pero pag hindi mo yun ano yan, hindi nababago lang yan, hindi na yun.
Ayan.
Yung dito sa malaki na ako, kaya pala ito lahat.
Bibitawan mo na yan. Malakas sa atin.
Yun. Ayos lang isa.
Awa, tayo. Iba talagang batang Masbate eh.
Naku, yumuko naman.
Ba, wala ko.
Papapahiya ka.
Binulangan pa ako eh.
Iba talaga ang batang Masbate.
Ano, ano, binulangan ako.
Ha? Tamo, kaya po pagsisilo oh, ng batang Masbate.
Vlogger pa man din eh.
Ang vlogger eh. Huli agad sa Parmero silo.
Ah, tatlong, dalawang huli.
Kaya boss, ang batang Masbate, kung manghuli, dalawa-dalawang baka.
<laughs> Dalawang, ayun, isang nahuli.
Hindi yan, malaki.
Sala.
Yan ang pag nahuli, mahirap alisin. Si Sungay eh.
Ngayon ba yan?
Lumalaga.
Alis, alis. Tamaan ka, tamaan ka.
At kasabay ni Papa.
Nakagugal ako tayo na bagal ko.
Ah, sige, sige. Ah.
Balik ka para Marlboro.
Hindi pala.
Oh. Marlboro Red.
Dala ang likod.
Grabe talaga si Makbaklaki, oh.
Hmm.
Marlboro Red.
Bukas na may bidyong. Dalang pat.
Hindi, hindi siya sa kulog eh.
Ayan na.
Marlboro nga yan. Talo nga si Manjes.
Ay, ilan to?
Si Manjes, taga-Roseng.
Dito ako sa kabila.
Ano yun? But,
Sige.
Hindi ko pwede sa kanin. Hindi mo ginagana ko eh. Tama mga
Galit.
hindi, gawin niyo dyan, kung gusto niyo, pansuin natin dito.
Tao, sobra tayo sa tao. Kulang sa...
Lalabas natin mabait na. Ay,
<laughs> Super ko sa ba.
Sabi ko,
Square.
Ayan.
Kaya nga dito, square dyan. Eh, ganun din pinapagawa kay Kuya Tirsa.
Okay.
Halimbawa ay, ngayon linggo, tapos na pag ako mag-deliver, ang darating ay sa linggo ulit.
Para maghila, malayo maghila pa amin eh.
Malayo sa linggo muna dito.
Ang aming dulo doon. Malayo nun naman eh.
Hindi, ibig ko sabihin ay, pag manso na siyempre, itatracking man lang yan, naman hilahin pupunta doon. Eh, sidecar ba?
Ay, wala nga kalsada pati. Hirap ako. Hila ng tao.
Ah, mas mahirap yung wild na hihilahin papunta doon.
Oo, hila ng tao.
Ah, kaya, kaya ang pinaka-the best nga dyan ay mamansuin muna.
Nung binili nga namin isa dito maliit eh, kami nahirapan ng pag...
Yun, tanggal.
Kinarga namin sa tricycle doon sa dulong yun.
Yung huli ko namin sa iyo doon.
Ah! O yung turete bang ano, ah, nahirapan kami yung pagdadala, pinahila pa namin sa inahin.
Ay, ang bilis. Kaya sabi ko, eh, kung kukuha pala kayo dapat talaga, eh, mamansuin muna dito.
Mahirap nga lang dito.
Pero pag ang bibili, anong kukunin ko?
Para hindi kayo mahirapan.
Are ito yun.
Pero yung daanan, walang ano, boss.
Papabara ko, are.
Ilan yung minamanso ni Jerry Boy dito?
Hoy. Laki.
Yung kila Taling, kila Kuya Kiko.
Are, magandang patabahan na rin. Wala sungay. Oh, wala ka ng body na yan. Oh.
Boss, yung daanan, walang ano. Wala nang bangin.
No.
Wala naman bagay.
No.
Ah, mano maano.
Hila lang ng tao, ha?
Hoy.
Basic.
Ah, ganda na rin.
Ay, ano? Maedad na.
Gusto, gusto mo, pahila namin sa kalabaw eh.
Ah, na, ito talaga eh.
Yan.
Oh.
Awa, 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 awa naman.
Hindi naman na yun.
Ito bawa.
Susunod lang yan. Hindi ka nakadikit.
Ay, tuwa ng mga pang masbate, hindi, hindi pinapabait din.
Yan.
Inahin nyo?
Hindi sa amin na yun.
Ah, wala na yun. Galing yun doon sa isang truck binili.
Oo, pinagbili na rin na.
Kalabong yun galing, hindi man sa amin yun.
Hmm.
Galing yun doon sa isang truck.
Oo.
Iniisa-isa na ito talian.
Wala na yun. Ibigay ka kaliwanin.
Palos, pag nahawak ka palos ng lubid, yung siguradong hawak ka. Hindi yung kabado ah.
Bibitawan.
Oo na.
Puputulan ka ng daliri niyan. Arya ang gamay. Arya.
Arya!
Arya, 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 arya.
Yun.
Panis.
Saka pag nahawa ka ng lubid, pag mga ganyan, huwag kang gaganon, no?
Ayos na.
Nakakarpulo yung ano.
Pagka maba, kukumpayan dyan, eh, pag mabait, kukunin na niyan.
Oo, sa linggo nga lang yan.
Alin ba kukunin nila?
Ay, grabe talaga.
Galing talaga.
Oh, ah.
Marlboro pula talaga.
Magaling talaga.
Yan ang Yossi.
Marlboro pula.
<laughs> Magaling.
Talikod pa.
Eh, galing talaga ni Makmak.
Pinatalikod pa.
Marlboro pula.
Tingnan mo kay Jerry yung ginawa ko. Pang, kahit pang inahin pa, zero zero lang.
Pero yung
Maganda yun.
Are. Mali. Are.
napakahaba pa din ito.
Panginahin nga.
Tingnan mo yung pinang nilipat mo.
Yan. Oh, uli din.
Yan, gawa yung iyo na ito. Hindi yan.
Tayo, brother. Ano ma, ano nag-aaw nga, brother?
Oo.
O, panturiti na ito lahat, Mak, oh.
Maliit. Oo, pwede. Kaso nga lang, yung pagdala.
Oh, laki na na rin.
Kaya, kaya na nga lang.
Pala.
Buhat.
Ayan. Nilalagyan nila ng ano.
Oh, laki ng inahin mo.
Mamansuin daw muna ito. Baka kayo mahiwa sa yero.
Yan lang, yan.
Lang natin agad sa mabilog na para po.
Oo. Katol dati.
O di ng daan.
Kahit di rin kita ng lulita.
Ay, wala na. Di ng daan. O, naroon agad kay da sa dape. O, doon mo na pabaitin.
Yun.
Eh, padatang bang natin dyan doon.
Hello, Madire.
Lubid.
Ahon doon.
Oh. Talagang <laughs> ganito eh. Bago mapamatsoy talagang mababalda eh.
Ano kay tusok? Yung gaya?
Yun.
Pwede rin!
Hindi kayo nakakapagtusok ng gaya?
Pare!
Ayaw nga, eh, malaki bagay may tusok pag yung mabait-bait. Na huwag lalalagay pag yung tusok hakin maliit.
Pag mabait-bait na siya, saka mo
Oh, pag
Oo. Ano
anuhan.
hindi pwedeng tusukan pag bagal, mapipingas ang ilong.
Oh, mapipi ah.
Oh.
Hindi na kasi mapipingas, gawa ng masyado siya maiilap na ng ano kasi
Gaya nung kay Waning, nadalang nadala.
Ah, tlag, masaktan sa ilong.
masakit din sa...
Yun pala. Yan, ayos na to. Na paglalagyan na yung mga napili dito na bibilin nila, sir.
Saan ba din boss?
Na maraming salamat po sa panonood mga Talongs T V.
Muna ako dahil
Yung mga interesado pong uh, bumili ng mga baka dito sa Lucena, uh, mag-message po kayo sa akin at uh, ikukontakin po natin yung may may-ari ng mga baka ito. Tuwid daw Sabado at Linggo dumarating yung mga baka nila dito ng mga yearlings.
kaya dalhin yun.
Ito po yung may mga inahin din at mga patining. Kaya sa, uh, maraming salamat po. Pa-share na lang po ng ating video para mapanood ng iba.
Ay, amin yan.
Yan, God bless mga Talongs T V.
Dalawang tali lang namin gagawin din sa sauna, sa dalawa.
Kita-kits tayo sa uh, iba nating mga video. God bless.